May mga rason ba kung bakit mas mahirap kumain or eat healthy as we grow older?
Sa mga naobserbahan ko sa mga pasyente ko, yung unang-una, living alone, malungkot. Malaking factor yung gana mong kumain kung masaya ka. Kaya may mga pasyente ako pag Sunday lang may gana kumain dahil pag Sunday dinadalaw sila ng mga kasama nila, mga mahal sa buhay. Pangalawa, yung health conditions. Nalilimitahan yung kanilang mobility. Hindi na sila nagluluto, hindi na sila naghahanda ng pagkain, hindi na nakakalabas para mamili ng mga sariwang pagkain. Ang nangyayari, kung nag-iisa ka, bibili ka na lang dyan sa karinderya at uh, hindi mo na napipili. May maalat o matamis man na pagkain.
Tama.
Medications, may mga gamot na iniinom na nagbabago yung panlasa ng mga senior citizen. Financial capacity, dahil sa kakulangan, walang pangtustos, hindi na nila nabibili yung mga dapat kainin na masustansya. Napapansin din nila, nababawasan yung sense of smell and taste. Naamoy mo, ang bango, sarap kainin.
Parang lechon, excited na tayo, oo.
Parang lechon, di ba? Kaso ang problema, habang nagkakaedad, yung five senses ng ating panlasa, yung dalawa nawawala o humihina, yung pan- panlasa sa maalat at matamis.